Hello guys, isang mabilis ang pag-share lang po sa inyo. So may nagtanong po sa akin paano daw po yung hindi pa na-register yung baby po nila. So matagal na, more than a month, a year, 2 years. So ito na po yung i-share ko sa inyo kung paano po ang late registration ng live birth po ninyo. So una po, kung hindi nyo pa po na-register yung inyong baby, lumagpas na po kayo dun sa isang buwan na hindi nyo po na-rehistro yung baby ninyo, 1 year o 2 years man yan. So ang gagawin po ninyo, pumunta po kagad kayo ng PSA. So pagpunta po nyo sa PSA, no, pwede po kayong mag-appointment online pero mas madali kung direct na lang po kayo doon. Konti lang naman po yung pila sa mga PSA ngayon. So punta po kayo ngayon doon tapos magkuha po kayo ng live birth. Although alam nyo walang record, hindi pa po nare-register yung anak, pero kailangan nyo pong punta ng PSA para po doon sa certificate. So pag nag-fill up na po kayo doon, naipasa nyo na po sa PSA, bibigyan po nila kayo ng certificate. Ang ibibigay po sa inyo, negative certificate of live birth. So yung ibibigay po sa inyo na certificate, itabi nyo lang po yon. And then after po nun, punta na po kayo sa mga nagno-notary, no? Sa mga law firm o kung saan man yan, punta po kayo dun sa nagno-notarize ng mga documents. Tapos meron na po sila dong, ang kailangan nyo po ay yung affidavit of delay registration of birth at saka yung affidavit of two disinterested person. Meron po sila niyan, no? Meron po yung mga law firm niyan o yung mga nagno-notarize. So yung dalawang certificate na yon, sila na pong bahalang mag doon. Meron lang sila mga itatanong na information sa inyo. Sila na pong bahalang gagawa doon, no? So yun pong kailangan nyo. Pag nagawa na po nila yon, alam ko ang bayad po nun dito kasi sa amin 500 kada isang certificate. So ewan ko lang po sa mga nagno-notarize po dyan sa lugar po ninyo. So ang kailangan nyo pong ipanotarize po doon, affidavit of delay registration of birth at saka affidavit of two interested person. So ilalagay ko na lang po sa ang tawag doon, description box yung dalawang affidavit na kukuhanin po ninyo doon sa law firm o sa mga nagno-notarize. So yun, ang kailangan nyo lang po pag na-secure nyo na po yung tatlong requirements, no, pumunta na po kaagad kayo doon sa local civil registrar office po diyan sa mga municipality po ninyo. So dadalhin nyo po yung tatlong yon at saka ID po. Pero mas maganda po pagpunta po nyo doon, dapat naka-xerox na po yung mga yan. Mas maganda 3 copies, 4 copies para pag hiningan po kayo, meron pa po kayong kopya. So yun po, punta po kayo ng local civil registrar office. Dalhin nyo po yung affidavit of delay registration of birth, affidavit of two in disinterested person, at saka negative certificate of live birth. So yun lamang po ang dadalhin nyo doon at saka yung ID po ninyo. Ganun lang po kay easy yun. Ang babayaran nyo po ata dyan sa late registration ay 50 to 100 pesos. So, yun lamang po. Sana nakatulong po ako sa inyo doon sa mga hindi pa nare-register yung kanilang mga baby. So, yun lamang guys. Maraming salamat po and God bless. Bye-bye po.